Ngayon, iba na naman yung inumin natin. Ngayon, meron akong pinakuluan na himag at saka bangkuro. So, iniinom ko to pagkagising ko, yung bago kumain, 30 minutes bago kumain. Tapos sa gabi, bago matulog, iinom tayo ng nilagang bangkuro at saka himag, pinagsama ko na lang. So, ito yun. Iba ang kulay. Yan. Yan yung iinumin natin. Yan na naman tayo. So, kanina ang kinakain ko yung malunggay. So, ngayon, iba na naman yung iinumin natin. Ito naman siya, parang tubig lang. Hindi katulad kanina na mapait. Ito parang tubig lang. May konting lasa siya, pero hindi ganun ka, ano, hindi ganun kapangit yung lasa. So, try natin. Try, hindi yung try. Talagang iinumin natin. Gusto tayong gumaling, iinom tayo nito. Inom kayo dito. Iinom tayo para mabawas-bawas yung bukol natin. Ang lasa niya ay may kunting pait. Konti lang kasi may masyado na siyang naitos ba? Naitos. Naitos na siya. So, yung katas niya, medyo nandun na yung katas niya. Kaya medyo may konting pait pala. Konti lang. At least konting-konti lang. Kaya naman siyang inumin. Yun. That's it lang. Thank you.